Noong ikadalawamput dalawa ng Enero taong nineteen ten, isinilang si Vicente Silva Manansala sa San Roque, Macabebe, Pampanga. Siya ay kilala bilang isang mahusay na pintor at ilustrador na nagtataglay ng kakaibang estilong sining na may halong modernong ideya at tradisyonal na kultura ng Pilipinas. Hindi lamang pintor si Manansala, siya rin ay isang tagapag-ugnay ng magkakaibang mundo. Dahil ang kanyang mga likha ay nagdurugtong sa buhay sa lungsod at probinsya at naglalarawan ng pagbabago ng bansa sa gitna ng impluwensya ng kulturang Amerikano. Nagsimula ang paglalakbay ni Manansala sa sining sa University of the Philippines School of Fine Arts. Dito niya natutunan ang mga pundasyon ng sining na naging daan sa kanyang pagyakap sa Cubism at Abstract. Si Manansala rin ang nagpauso ng estilong tinawag na Transparent Cubism. Sa teknik na ito, pinagpatong-patong niya ang mga banayad na kulay, hugis at disenyo upang makalikha ng masalimuot ngunit kaakit-akit na imahe. Ang kanyang obrang Kalabaw ay isang halimbawa ng teknik na ito, kung saan ang bawat layer ay may kahulugan. Isa sa kanyang pinakatanyag na likha ang Madonna of the Slums na nagpapakita ng isang ina at anak na galing probinsya at napilitang manirahan sa maralitang lungsod. Sa obrang ito, binigyang diin ni Manansala ang kahirapan, paglikas at banggaan ng buhay sa probinsya at lungsod. Sa serye naman niyang Jeepneys, ipinakita niya ang halong kultura ng probinsya at gulo ng buhay sa lungsod. Bilang pagkilala sa kanyang napakalaking kontribusyon sa sining, iginawad kay Vicente Manansala ang titulong National Artist of the Philippines for Visual Arts. Ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng mga alagad ng sining. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Oh, Cubism.
Cubism, Miss Angge, mga ka-M B. Ano, alam mo, nung ako'y nag-aaral din, mahilig din ako sa mga pintu-pintura, yung nagpe-paint-paint ka talaga.
Ang galing. Mm. Mm. Ay, oh.
Pero hindi ko naaral itong cubism. Oo, kasi mahirap din talaga siya.
Oo. Mahirap.
It's a technique that uh, you really have to study.
Mm. 'Di ba ang hirap kasi through cube cubes lang mga shapes, you can make an art.
Uh.
Like, ang galing.
Ang galing, no? Ang ganda nga eh.
Mm.
Talagang kitang-kita mo din talaga yung, ah, yung uh, emosyon ah, behind the painting, especially yung sa kalabaw niya.
'Di ba? Yes. 'Di ba?
Gusto ko yung kalabaw at saka yung, ah, yung kay uh, yung Madonna of the Slums, 'di ba?
Mm. Mm.
Parang ang lalim ng hugot ni Vicente Manansala.
'Di ba? Yung sa akin yung memorable dun yung nakita ko kasi nung nag-aaral pa ako, yung mga jeep.
Oh, jeepney.
Kasi doon na na-emphasize yung kaguluhan talaga doon sa mga sa dito sa daanan ng mga jeep.
Oo. So ikaw ba nakakita ka na ng totoong painting nitong si Vicente Manansala like uh, in person?
Mm. Ah, no, not yet. Sana, yeah.
Not yet. So yung sa mga pictures lang ano, sa internet, ganon.
Yeah.
O saan kaya makikita tong mga paintings niya?
Merong museum, 'di ba?
Gusto kong bumili.
Wow!
'Di ba? Mag, mag, oo, magkano ba?
Gusto kong bilhin yung Madonna of the Slums.
Ay?
<laughs> Oo.
Magkano ba?
Pero bakit hindi na lang? Kasi dito din naman sa University of the Philippines Baguio branch, 'di ba?
Hmm.
Ang dami din naman mga magagaling na pintor. Pero iba pa rin naman yung likha ni Vicente Manansala.
Oo.
Kasi syempre sila yung mga nag-umpisa eh.
Iba. Mm.
Sila yung mga parang naging ah, inspirasyon ng mga artist natin ngayon.
Kilala. Yes.
Ikaw ba eh meron kang talento sa paggaganyan?
Galing. Ay, yan yung hanggang ngayon inaaral ko pa. Magaling lang ako magkilay pero hindi ko alam mag-drawing sa totoong buhay.
Huy, pero yun ang sabi nila, no? Um, yung pagme-makeup is form of art nga rin yan.
Mm.
So parang nagpipintura ka na rin, pero on a live canvas.
Oo. Nagpipi yes. Oo, pero yun lang, hanggang ngayon inaaral ko pa rin, pero I really want to learn na gusto ko mag-painting talaga.
Oo. Pero nasubukan mo na ba siya before?
Yes, nasubukan na before and kaso okay naman.
Kaso,
O kaso yun lang, tinapon ng nanay ko, "Ano 'to anak?"
kaso,
<laughs> Sabi niya.
ay, totoo ba?
Oo, hindi niya alam na pi ano ko yun.
Wala. Hindi siya supportive.
Hindi, hindi, hindi niya kasi alam kasi patago ko yun na ginagawa.
<laughs> Ako naman, yun yung pinagpapasalamat ko sa mga magulang ko dahil supportive sila nung time na nagdo-drawing pa ako, nagpe-painting pa ako. Kasi sa line ng mother side ko talaga, they're really good at drawing and painting.
Yes. Hmm, oh.
Pero hindi ko na lang talaga siya tinuloy kasi parang sabi ko, I really do not have time for that.
Kasi? Wow.
And I was supposed to take up uh, fine arts, but unfortunately, I was like thinking, after I graduate, will I earn money or not?
Wow. Hmm.
Sabi ko gano'n. So sabi ko parang, hindi naman yata.
<laughs>
So, never mind. So, hindi ko na siya tinuloy.
Never mind.
Pero, ang nag-continue yung pagde-design ng mga damit.
Oh. Ikaw?
Mm-mm.
Ay, so parang dun ka?
So, nagdo-drawing ako ng mga tao-taong ganyan, tapos dinadamitan ko sila.
Ah, dun dun na yung parang ano mo, dun mo na sinubstitute, 'di ba?
Ganyan. Yes. Tapos ang nakakaloka, lahat ng mga dis- dinesign ko dati sa drawing lang, na hindi ko naman nagawa in person, ba nakikita ko na siya ngayon.
Yes. Kasi?
Nakikita ko na.
Nakikita mo na.
So parang yung mga visions ko before of fashion, parang nagsisilabasan na sila ngayon.
Ah, yes.
Tapos nare-realize ko na, na-draw ko na yan. Parang ganon.
Ikaw ba yung nag-ano, ikaw ba yung nagsusuot din ng mga dinraw mo?
Ha? Hindi nga, kasi nga hindi nga nagmamanifest.
Hindi nga, 'di ba kaya nga, pero gusto mo?
Aba, kung meron lang pagkakataon, why not? Gusto ko nga ikaw yung nga assistant ko pag sinuot ko yon.
Ah, pwede din. Totoo ba? Sige, why not?
Eme lang.
<laughs>
<laughs>